At para sa ating pabaong pampa good night, paano kung sa gitna ng inyong wedding proposal biglang nawala ang singsing?
Ganyan nga, Bok, ang nangyari sa magkasintahan sa Boracay. Imbis na hintayin ang matamis na oo, hinanap nila ang missing singsing.
Sa diskarteng proposal ni Luer Geraban sa girlfriend na si Jeline Lachica, kunwari magpapapicture lamang sila nang biglang lumuhod na si Luer at inilabas ang engagement ring. Pero sa gulat ni Jeline, nahampas niya ang kamay ng nobyo.
Epic fail tuloy dahil tumalsik ang singsing. Natawa na lang sila pareho ng pagtulungan na nilang hanapin ang engagement ring. Pero Bok, happy ending naman dahil nahanap ito at nakuha rin ni Luer ang matamis na yes ni Jeline.